Sir, nandyan po ba si Jenny yung anak ninyo?
Oh, bakit? Sino ka?
Kaibigan niya po, yayain ko po sana siyang kumain sa labas po, sir. Kasi crush ko po.
Lakas din naman ang loob mo, no? Tsaka isa pa, paano mo nalaman ako tatay niya?
Pareho po kasi kayong artistahin, sir. Mukhang nasa dugo niyo na po yung magagandang lahi, sir, eh. Kasi po, gwapo kayo, eh.
Parang tanga to.
Tsaka unang tingin sa'yo nagmana, maganda po siya. Ikaw, gwapo.
Hoy!
Opo, sir.
Hindi naman!
Hula ko, dati rin kayong habulin ng mga babae dito sa lugar na to.
Taga saan ka ba? Bakit alam mo yung mga yan?
Hindi po ako taga rito, pero yung itsura niyo po kasi, mala Alden at John Lloyd eh.
Nakakaasar.
Kayo yung tipong pag natingnan na ng babae, hindi na mawawala yung pagtingin sa inyo.
Eh, walang ganon! Bakit mo naman sinasabi yung mga yan?
Totoo naman, sir, parang pag-aagawan kayo ng mga babae eh.
Hala siya! Nakaka...
Oo nga, kahit pagtanong pa natin.
Parang timang.
Totoo po yan, sir. Nandyan na po ba si Jenny? Baka pwede na po kaming umalis.
Sige na, tatawagin ko na.
Ay, salamat naman.
Jenny!
Po?
Tawag ka dito.
Sino po ba yan?
Para to, ano?
Bakit?
Labas daw kayo.
Anong labas? Pumayag naman kayo. Hindi ko nga kilala yan.
Ewan ko dyan, mapilit.
Sir, hindi ako mapilit. Uto-uto ka lang.